Uy! Wow! Two in one. Good morning, everyone! Pagkagising, takbo na tayo sa malapit na fishingan. Right away ako ay naka one point. Yan. Kaso Gloria. Gloria yung ating nahuli. Ito yung puro ulong tilapia. Na ang laki-laki ng ulo pero ang payat-payat ng katawan. Oh, why not? Nagpunta na tayo sa pinakamalalayong spot pero tayo'y walang nahuli. Nagtry ako dito sa malapit. Nakadalawa pala ako. Andito lang pala sila. Ito nyo naman ang aking gayak. Sando-sando lang tsaka short-short. Alam ko di naman ako mabibilad dito dahil mag, pag nag-init may nahuli wala, uuwi tayo. Delta, delta lang. Huwag na muna tayong lumayo. O, nung nakaraan kasi dumayo tayo kasama natin yung ating kapatid, Hailyn's Vlog. Ang dami naming nahukay na pain. Pinaghandaan namin yung pagdayo namin. Pero maghapon, halos wala po kaming nakuha. So, kesa mamatay lang yung pain, why not? Trinay ko dito. Ayoko nagpupwesto dito kasi nga, ang daming ayungin. O nang uubos lang yun ng pain. Pero dahil hinahanap-hanap talaga ng ating katawan ng fishing, tumuloy pa rin ako. Mm. Ay! Uy, versus do sa mga nahuhuli natin nakaraan, okay na to. Nakaraan, mas maliliit pa dito. Ang dalas ko itong pinupwestuhan mga kananay, pero nakakaraan kasi wala talaga ditong nahuhuli. Kaya tayo dumadayo-dayo. Tapos doon sa dinadayuhan natin, wala rin naman nahuhuli. Medyo makagat siya ngayon. Wala yung makukulit na ayungin. Ewan ko lang mamaya.
Ito na pala itong pain. Ito pala dead na lang. Nako. Mukhang nakita na tayo ng mga ayungin. Busagad ang pain. Gloria pa rin. Ang dami talagang Gloria. Pero pwede na. Ang tiyaga nga namin, maghapon walang kagatan. Yan pa kaya. Nagpunta kami ng Highlands doon sa pinuntahan namin. Magte-ten. Nakahuli lang ako alas tres. Ay, hindi ko pa pala naahon. Nakawala nga pala yon. Hindi namin alam pa paano namin iaahon. Nakita namin yung panalok, late na. Nakawala na yung isda. Isa itsura ng isda. Puro Gloria talaga. Sabi ko nga, why not? Ay. Oh, huwag ka na makawala. Hindi ako pwedeng abutan ng init. Ako'y naka-sando lang at naka-mek-mek short. Ay, may huli pala. Ang paborito, ayungin. Sabi ko na eh, may ayungin eh. At least madalang-dalang. Hindi katulad ng mga nakakarang pwestuhan natin dito talagang puro ayungin. So, hindi naman tayo nakaset up sa pang-ayungin. Kaya swerte ang mahuli natin dahil ang laki ng gamit-gamit kong hook. Meron talagang hook na para sa ayungin. Talagang super, super light. Super liit. Ganyan yan ba tayong malaki? Kaya naglalagay tayo ng malaking fishing hook.
Grabe. Puro sila Gloria. Ouch. Pagka ganito, kahit isa lang yung gamit nating pamingwit, ayos na. Kasi matarik tong lugar ko. Parang isang tao pa yung taas niya. So yung pwestuhan ng pamingwit medyo mahirap. Kaya maganda isa lang talaga para hawak-hawak mo lang. And in fairness, <laughs> makagat. Kahit puro. Eh. Isang maliit na roho. Kailangan mga isang kilo. Sarap sa lugar na to. Pa-chill-chill ka lang. Nakakakuha ka pa ng pang-ulam. Ang ganda ng weather. Gloomy. Mukhang may bagyo. Kaya masarap magtambay. Eh? Hirap ang placement ng ating mga pamingwit. Sayang din naman kung di mo ilalagay yung isa, mamaya siya yung makahuli ng malaki. Sa daing natin, bababad natin sa, ay nakawala. Congratulations! Naligtas niya yung buhay niya. Wow! Lakas nito ah. Wow! Kaya lang puro arroyo. Wala yan halos lamang kasi puro lang siya ulo.
Iba talaga yung native na tilapia. Sabi nga ng kuya to, ang tamis-tamis ng tilapia dito. Ang tamis-tamis ng isda dito. Kaya all the way from Caloocan, dumadayo talaga siya dito para mag-fishing. Ah, mukhang malaki-laki to ah. Ay, ang laking arroyo nito. Hmm. Pero arroyo pa rin. Laki-laki niya oh. Tingnan nyo naman, puro lang siya ulo. Wala siya halos laman. Hmm. Para siyang isdang dagat oh. Wala siya halos laman pero bakit puro ito yung nandito? Laki oh. Ba yan? Kaya umuwi ako malansa eh. Kakapasag ng mga isda na yan eh. Oh, pag itsa pa lang oh. Nakakagat na. Kaya lang hindi siya yung tilapia talaga na ano, native. Pero dahil yan nakukuha natin, pagtiyagaan na natin. Tagal-tagal din na wala tayong inuuwing isda. Bumabaw pala yung aking stopper. Nasa agos ako mga kananay. Pag nasa agos ka, di ka pwedeng floater. Pero kinakagat kahit naka-floater. So kasi yung nakalapag lang siya sa ilalim, mas madaling kunin ng isda. <laughs> Inabutan ng ayungin. Uy! Wow! Two in one! Tawagan ko kaya yung Highlands Vlog. <laughs> Two in one pa, pero pares arroyo. Goodness. Sige, why not, why not? Kung kayo yung kumakagat, sige na nga. Actually, mga patay na pamain lang tong dala-dala natin. Ito yung nahukay namin ng Highlands Vlog dahil nagbalak tayong dumayo. Kaya may nga dyan. Nagbalak tayong dumayo. So, kailangan talaga pag nasa dayo ka, marami kang dalang pain. O, anong nangyari? Wala namang kumagat, kaya yung pain, Ayan, kakatalansik ng isda, lumabo tayo. Dahil wala naman tayong nakuhang isda, marami tayong natirang pain. Kaso, tong pain na to eh, hindi siya yung nagtatagal talaga. two to three days talaga madededs na sila. Sila yung mga tebulats na nakukuha natin sa halos ibabaw lang ng lupa. Hindi sila yung nasa ilalim. So, kaya kailangan talaga magamit na siya, otherwise, matutunaw lang siya, mamamatay. So, pinakinabangan natin today. Nakakarami na ako, in fairness, pero puro arroyo. Pag lumalakad talaga ako mag-fishing kaya malapit lang, kaya malayo, ang dinadala kong padwas eh dalawa or tatlo. Isang dihagis at yung tinatawag natin panggilid. Kasi nga kung yung mga kumakagat na isda ay nasa malayo, so kaya nating abutin. Ang ingay ng paligid, start na ng campaign period. Day! Ayungins. Pag may huli tayong ayungin, malamang paksiw. Pero ipagpiprito natin yung ating mga anak. Kumakagat si Arroyo pag naka-float yung ating pamadwas. Pagka nakasayad, ayungin. Baliktad ata ah. Usually kumakagat ang mga ayungin pagka naka-float. Pag naka-floater tayo. Pag sayad, tilapia. Pero ngayon nagbaligtad sila. Pag nakasayad yung pamingwit ko, uy. Another! Another! Ang lalapad pa naman. Solve sana ako kung native na mga tilapia to. Pero, bakit puro arroyo to? Wala pa yata ako nakuhang native na tilapia. Ando sila sa medyo may paagos. Medyo malayo yung hinahagisan ko. Kasi itong nasa gilid ko eh wala. Wala pang nahuhuli. May kumakagat pero walang nahuhuli. Pero doon paghagis ko, kinakagatan agad. So, nasa agos sila. Sayang, ang lalaki pa naman, no? Kung mga tilapia lang ng ano yan, uwi na ako. At marami pa ako <laughs> naiwan trabaho sa bahay. Alam niyo naman, pag isa kang nanay. Actually, may pwesto dun eh. Pwede ko sanang tutukan. Ang problema, yung outfit ko.
Kakaroon tayo ng mga ano dyan. Talahiban yan, eh. Nagkakasugat-sugat ako. Kasi minsan nandito yung kagat na andun. Hindi sana maganda tutok lang, hindi matagal-tagal yung hilahan. Wala na tayong iaangat na mataas. Problema nga yung aking outfit. Anyway, nakukuha naman natin kahit nandito tayo, in fairness. So, dito na lang tayo, malinis pa. Ito pa lang yung pangalawa niyang huli. Pero native oh. Native na tilapia. Hmm. Masayang din eh. Patay na tong pamain natin, napapakinabangan pa natin. Ang hina talaga ng lifespan nitong mga to. Katulad ng iba natin nakukuha, umaabot sila ng isang linggo. Papayat lang sila pero hindi sila mamamatay. Ito talaga mamamatay. Kesa mamatay, isip ko mamingwit na lang ako. Subukan kong mamingwit. Tiyempo naman makagat. Kahit na puro arroyo yung nahuhuli natin. Nakakain din naman yun. Uh, grabe naman yun. Pakawala natin kasi ito'y lumalaki ng mga five kilos. Bigyan natin siya ng chance na lumaki. Balikan natin siya after three <laughs> months. Grabe ang ingay ng mga kumakandidato. Toy, biyaya. Dahil magpapaksiw tayo, sama natin to. Malambot ang laman yan eh. Hmm, kaya mo na nga. Sarap ng pwesto, oh. Laglag-laglag mo lang yung paa mo. Kuya-kuya-kuy ka. Sarap pa, walang kainit-init. Ay! Another Gloria. Uulan, save ko muna yung cellphone natin. Wala na tayo ibang magagamit pag ito yung nasira. Pero ako hindi pa po uuwi. Tatabi ko lang muna ang aking cellphone. Stay tuned!
Cellphone ko, sinushoot ko tong nakuha ko na tinangay.
Okay, time is up. Lumakas yung ulan, hindi na masaya. Uwi na tayo, uso yung sakit. Baka mamaya magkasakit ang aking murang katawan. Anyway, tayo nakapang-ulam na. Tara, iluto na lang natin. Ayan siya. O, akalain mo nga naman. Pag Handaan mo, papakarga ka ng gasolina, luluto ka ng magiging lunch, bibili ka ng ulam, bibili ka ng pinagbabawal na teknik, tapos dadayo ka, ending, wala <laughs> kayong mahuhuli. Samantalang ito, pagising ko, pasok ng mga estudyante, kuhanin ko yung pain, kuhanin ko yung pamaduas, takbo tayo dito. Ayan, nakapang-ulam tayo. Bahay na! Kung kailan ako nag-e-enjoy, tsaka naman tayo nahinto sa pag-fishing dahil dyan sa ulan na yan. Linis time! Tingnan mo ang arroyo, kahit gaano siya kalaki, wala ka halos pakukuhang laman. Puro lang siya ulo. Siyempre, dahil tayo nanay, tayo na ng huli, tayo pa'y maglilinis, <laughs> tayo pa'y magluluto. Ipapaksiw ko to, oh. Noon. Patiktikin lang natin ng konti. Tsaka ko aasnan. Prepare na rin natin yung ating gagamitang luya, sibuyas, and everything. Let's go! Meron tayong gin, charot, suka. Siyempre, luya, sibuyas, bawang. May konti tayong gulay dito, okra, ampalaya, siling panigang, siyempre ang asin. Suka. Ako naman all together. Hindi ko alam sa iba kung ginigisa-gisa muna yan, pero ako sabay-sabay. Siyempre, nasa ilalim kasi yung lasa niya. Nag-e-evaporate. Nag-e-evaporate. Siyempre, unahin natin yung malaki para pag may naghingi, yung ibabaw yung unang makukuha. <laughs> Makukuha yung maliliit sa, i-, sa ibabaw. Yung malalaki sa ilalim maiiwan. Charot lang po. Isda kasi mabilis lang yan maluto kaya sinasabay na natin tong mga gulay. Charan, bahala na si Batman yan. Okay, medyo tuyo na at hindi ko na masyadong naaamoy yung amoy ng suka. Hindi natin to basta-basta binubuksan kasi baka mahilaw yung suka. Ako po ay naglalagay ng mantika pag ako'y nagpapaksiw. And pasintabi po sa mga hindi gumagamit nito, ako po ay gumagamit. At syempre, hindi ko yan titikman. Ayokong ma-disappoint sa lasa. Kailangan sabay-sabay kaming titikim para damay-damay na.
That's it. And that's it for my catch and cook adventure for today, mga kananay. Maliligo na ang inang malansa. I'll see you guys next time. Bye-bye!